Eh kasi most wanted ho ito, ah. Number one ho ito.
Kababayan, balikan natin ang eksenang ito na kung saan pinakita ni Yorme ang katapangan niya.
Oh, kilala namin to sa Tondo. Ayokong pamamahayan ng kriminal o mga wanted itong lungsod ng Maynila.
Ipinahuli lang naman nito ang number one most wanted ng Maynila, si Nasilyo Poldo Dumdumaya o alias Junior Demonyo.
Oh, tapos ilang tayo niya sa Pritil. Oh, meron din. Oh. Naghahasik ko ng kademonyohan. Oh, kaya tawag sa kanya J R Demonyo.
Di ba alias pa lang nakakatakot na.
Alam niyo tong J R Demonyo? Ah, lima singko to. Oh, mamaril. Babae. Ha? Babae sa Tondo. Nagtanong lang siya. Pinutukan ng pinutukan.
Isa ito sa mga paalala sa atin mga kababayan na sa Maynila, seryoso ang gobyerno sa pagpapanagot ng mga kriminal na naghahari-harian.
Alam ko, mahal ninyo ang anak ninyo, isuko nyo na lang. Nako, ito, big news. Ha? Mga kababayan, o tayo, busy-busy, di ba? Uh, kayo, busy-busy rin na makapagharimunan, no? At eh, may awa ang Diyos, mairaos ninyo yung pamilya ninyo. O, sinabi ko na sa inyo, di ba, day one, naalala niyo yung kompromiso ko sa inyo. Ayokong pamamahayan ng kriminal o mga wanted, ha? Itong lungsod ng Maynila. At kung sila ay uh, tumakbo sa mata ng husgado, o, ayun ay malaking insulto sa husgado. O, kaya ako, inatasan ko talaga si General Miranda oh, na halugugin. O, naalala nyo, nakakaabot tayo sa, sa Cavite, nakakaabot tayo sa Palawan, kung saan-saan. No? Dahil dyan sa mga kriminal na yan, ang mga tolongges na yan. O ngayon, mga kababayan kong tagalungsod, habang kayo'y nagdi-dinner, let me share you one of the uh, best achievement in solving criminalities in the city of Manila. And I hope this will be a fair warning. O kayo, magbagong buhay na kayo. O, huwag kayo dito sa Maynila. O, may panahon pa. O, kundi man, ah, eh, umalis kayo rito sa Maynila dahil karapatan ng bawat May- Manileño na magkaroon ng kapanatagan. Mga kababayan, aking ipinagpapasalamat kay General Miranda at sampu ng kanyang kapulisyan. Ha? Yung top one, top one po ah, ng buong Maynila na most wanted. Oh, ayan, nakikisa pa ang langit. Oh, binabalik yata sa baba eh. Oh, <laughs> tinutulak. Ha? Top one most wanted. Ha? Sa buong Maynila. Oh, nakalawit na po. Ang pangalan ho niya, pasensya na ho kayo sa pangalan ha, pero ito po talaga yung pangalan. Ayoko pong gumagamit hanggat maaari ng ganitong salita, pero kailangan ko pong banggitin. Ito po ang pangalan niya. Oh. Ang number one most wanted ng Manila Police District, buong Maynila po ha. Number one ho ito, na si Leopoldo Dumdumaya E. Nicolas Junior, also known as Junior Demonyo. Oh, pasensya na po ha. Eh, pinagpapahumanin ko sa mga bata ha. Oh, yun lang po ang tawag sa kanya. Oh, ayan po. Oh, si Junior Demonyo. Maraming salamat kay Colonel Cajipe ah, sa tulong niya sa ating mga kapulisyahan. Oh, si Colonel Cajipe po ay taga-Tondo rin na siya naman pong ah, direktor sa Bulacan. Oh, sa pangangalaga niya at pakikipagtulungan niya sa mga pulis Maynila. Oh, ito pong si Junior Demonyo, pasensya na po ah, oh, ay nakaengkwentro ng ating Manila Police District sa Sitio Bacood, Barangay Tambubong, San Rafael, Bulacan. Oh, maraming salamat ha, Colonel Cajipe. Maraming salamat, General Miranda. Oh, at maraming salamat higit sa lahat oh, sa ating uh, police units na involved. Oh, M P D, D P I O U, P I B, Bulacan, P P O, R I U, N C R, SWAT Bulacan, P P O, San Rafael, M P S. O, pagka nakalagpas ka pa naman to sa dami ng unit na ano. Eh kasi most wanted ho ito ha. Number one ho ito. O, kilala namin to sa Tondo. O. O, Commander, Police Brigadier General Leonardo Miranda, of course, Police Colonel Lawrence Cajipe, oh, Bulacan P P O, and Police Captain Jerby Soriano, Chief M P D D P I O U. Oh, saan ba si ano, Jervis? Ayan, si Jervis. O, pakita naman natin itong bayaning pulis. Oh, ayan. Ah, ito po. Oh, kasama siya ni uh, oh, oh, si Lieutenant Bautista. O, sila po ang nakadali. Oh. Kaya ako talaga mabigat ang bilin ko. Hanggat maaari, gusto ko buhay. No? Eh, siyempre, alam mo, hindi naman ako parang humusga. O, although merong akusasyon, o, sila ay suspected sa mga pagpatay. Alam niyo itong J R Demonyo, ah, lima singko to. O, mamaril. Babae. Ah, babae sa Tondo. Nagtanong lang siya.
Yung anak naliligo sa banyo, nagtanong lang siya doon sa babae. Pinutukan ng pinutukan. Oh. Di ba? Oh. Tapos ilang pa pinatay niya sa Pritin. Oh, meron din. Oh. Naghahasik ko ng kademonyohan. Oh, kaya tawag sa kanya J R Demonyo. O ngayon, magkikita na sila ng kanyang santo. Oh. <laughs> Kaba. Oh, eh, eh, ako gusto ko buhay. In fact, hindi naman na namin binubuhat ang bangko namin. Oh, di ba halos lahat na nakukuha natin buhay. Ba, Junior, eh, si Major Ibay, eh, eh, pinipresent naman namin sa inyo. Pero ito, malaking bagay ho ito. Kasi ito ay number one. Ha? Most wanted sa Maynila. Oh, pala, wala ka bang palakpakan sounds dyan, ha, Julius? Oh, palakpakan naman Todits sa bandang Nangka.
Thank you.
Yo. Ngongo yung palakpak mo. <laughs> Tunog lata. <laughs> Ayun, oh, maraming salamat sa inyo, ha.
Yes, sir. Thank you po, sir.
Oh, at least, oh, nabawasan na naman tayo ng pangamba ang mga mamamayan natin sa lungsod na hindi natin nakalain, pati iskinita, loob-looban, pinapasok nito. Oh, yung katulad yung pinatay nilang babae. Oh. Tapos, kung maalala ninyo, no, nakaraang buwan, yung barkada niyan, yun yung nakalawit natin sa Pangasinan. Ah, di ba, Junior? Oh, grupo yan eh, di ba?
Yes, sir.
Oh, kayo rin ang tum- nakakuha nun, di ba?
Yes, sir.
Oh, yun. Uubusin no talaga. Basta dito kayo gumawa ng krimen sa Maynila. Ah. Ang ikamamatay niyo po, puyat. Oh. Oh, hindi ko kayo patutulugin. Ah, maaaring uh, nakakatakas-takas kayo. Oh, uh, pero hindi yan habang buhay. Sabi nga ng teacher ko sa law school, eh, uh, you cannot escape the long arm of the law.
Yes, sir.
Di ba?
Yes, sir.
It's a matter of time. O ngayon, dahil ganyan na nangyari, nalulungkot tayo. Nakikiramay tayo sa mga naulila ni uh, uh, Junior Demonyo. Pero yan, hindi natin yan ginusto. Ang gusto natin, oh, ito, kukunin ko na ulit yung pagkakataon na, meron ka bang picture dyan ng mga wanted? Top ten yan eh. Meron ka ba dyan, Julius? Uh, sayang, oh, wala ka? Oh, anyway, oh, ito ah, nananawagan ako, yung top ten. Oh, yung mga kiross out na natin. Oh, yung mga nakulong na.
Six, six ten na lang po, sir.
Oh, ito ha, nananawagan ako sa pamilya.
Dito na po.
O yan ha. Totoo ako, nagdadalamati para sa inyo. Pero kailangan ipatupad natin ng batas. At uh, siyempre, kami naman, eh, may, may pruweba naman na rin ng M P D, talagang Isa o dalawa pa lang yata na nadisgrasya sa engkwentro. Uh, halos lahat nakukuha ang buhay, hinaharap natin sa husgado. O, para husgahan, hindi tayo. No? But uh, nalulungkot tayo, ganyan nga nangyari. O, pero ngayon, I will take this opportunity. Sampu ito eh. O, walo dito, o, maayos na. O, may kinalalagyan na, di ba? O, malamig na bakal o malamig na kahoy. O, tama, di ba? O, namahinga na iba dito, di ba?
Yes, yes.
O, o, ngayon, ako ay yung six saka ten na lang. O, ito ha, nananawagan ako sa mga magulang. Mga babata pa kasi nito eh. Lahat to, puro bata. Ah, sa mga magulang ni Jimuel Alima Abara. Ah, kaso, murder, area of operation, Santa Ana, Manila. Ah, may criminal case, ah, pending. Oh, Jimuel Alima Abara. O, sa pamilya niya, ako nananawagan. Isuko nyo sa akin, sigurado kami iharap namin sila sa husgado. Buhay, pangangalagaan namin. Pero sa pag ang pulis, hinahanap sila, hindi ko kayang panghawakan kung ano mangyayari sa kalagitnaan ng engkwentro. O kami, namatayan din kami ng pulis last month. Di ba? Na, kasi yung pulis, ang bilin ko, hanggat maaari, hulihin ang buhay. Ang problema, eh, yung pulis ko naka-uniforme, ayun. Pagkakita nung hinahabol nila suspect, binaril kagad yung pulis ko, patay. Oh, ganun ang hirap ng pulis. Oh. Pero kami, hanggat maaari, oh, oh, si General Miranda at sampu ng ating mga kapulisyan sa Manila, oh, eh hanggat maaari, sinusunod natin yung batas. Pero, ayan, oh, nadisgrasya na si J R Demonyo, magkasama na sila ngayon doon sa ilalim ng lupa. Ha? Si Jimuel Alima Abara. O, sumuko ka na, Jimuel. O, kung nakanonood naman yung magulang, alam ko mahal ninyo ang anak ninyo, isuko nyo na lang. O, isa pa. Jeffrey Rodriguez Domingo. O, Carnapping, Operation, Manila. O, may criminal case din. O, kung sino man yung ano, Jeffrey Rodrigo, uh, Rodriguez Domingo, so, suko nyo na. I-post nyo nga ito, yung mga wanted na ito. Dalawa na lang eh. Ten, top ten ho ito. Ayan, oh, ubos na po lahat. O, nakakulong, may mga nakakulong, o, meron ding uh, nakakulong din, kaya lang walang pintuan. Uh, Malamig sa ilalim yun. Ayan o, ako lang o, yun ang payo ko. Mas mamabutihin kong makita pa ninyo ang inyong mga anak. Oh, at uh, mabigyan kayo ng pagkakataon maipagtanggol ang inyong sarili sa husgado. No? So, ayan po. Congratulations. Ha?
Sir, thank you, sir.
Ha?
Sir.
Galing. Oh.
Thank you, sir. Thank you po.
Top one yun.
Yes, sir.
Oo. Uh, eh, yeah. Thank you.
Yes, sir.
Uh, kay si General Miranda. Ha? General Miranda, T Y. Oh, tuloy-tuloy lang ka. Gumaganda na palakpak, ha? <laughs> O, sige, mag-ingat kayo.
Ang bilang namin, sir, mga sampu yung napatay na.
Oh, sampu na napatay.
Siya po.
O, oh, mo. Suspect sa siyam na napatay. Oh, kasi kaya namin siya na-identify kasi may video kami. Nakuha na siya ng C C T V. Oh, siya yung uh, dumisgrasya doon. Oh, anyway, uh, yun po. Okay, ingat kayo, ha?
Sir, thank you po. Po, sir.
Ayon sa report na pinahayag ni Yorme, sina Poldo Dumdumaya ang itinuturing na number one most wanted sa buong Maynila. May mga kasong pagtatay na kinasasangkutan siya, brutal at walang awa ayon sa mga biktima at testigo. Sa tulong ng mga pulis mula Manila at Bulacan, natunton at naengkwentro siya, at sa pangyayaring iyon, siya ay namatay. Habang ipinahayag ni Yorme ang balita, hinimok niya ang mga nalihis ng landas na magbagong buhay. Kung hindi, may lugar ang batas para panagutin sila. Habang pinapakinggan natin ito, napakalinaw. Hindi biro ang sitwasyon na pinagdadaanan ni Yorme, mga kababayan. Si Yorme ay hindi nagpa-personalize ng galit. Ang ipinakita niya ay malasakit at determinasyon na protektahan ang ordinaryong mamamayan. Nakakabilib ang leadership na ito dahil sa mga bagay na kinukonsider ni Yorme sa mga ganitong pagkakataon katulad ng coordination. Hindi nag-iisa ang Maynila. Nagtrabaho sila kasama ang National Police at Bulacan Units. Prioridad ang buhay ng mamamayan. Inuuna ang seguridad ng publiko at ang pag-aaresto ng mga suspek sa mga salan na ginawa nila. Empathy at tawag sa pagbabago. Binigyan panawagan ang mga nalilihis na magbagong buhay at umapila sa magulang at pamilya na isuko ang mga anak. Ang mga pinakita ng pangyayaring ito ay isang leksyon. May mga leader na hindi lang nag-i-issue ng proclamation. Si Yorme, pinapakita ang hands-on na pamumuno. Nakikipag-ugnayan, nag-uutos ng operasyon at nag-a-appreciate sa trabaho ng pulisya. Sa parehong panahon, hindi siya nagtangkang maging hukom at tagaparusa lang. Pinapaalahanan niya ang bayan na ang hustisya ay dapat dumaan sa tamang proseso kung posible. At pinapaalala niya kaya Kung ikaw ay isang ordinaryong Manileño, dapat kang makaramdam ng kaginhawaan na may leader na seryoso sa pagpapanagot sa mga mapanganib na kriminal. Pero dapat din nating suportahan ang mga hakbang na nagsusulong ng karampatang proseso at laban sa root causes ng kriminalidad, kahirapan, droga at gang recruitment. Good job sa'yo, Yorme! Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.